Pag-usapan natin yung notice na pinapadala minsan ng mga employers, respondents ng company sa complainant kapag ka may kaso na sa NLRC, yung may ongoing case na. So ito ay comment ng isang subscriber natin. So may ongoing case na sila, nag-file siya ng Sena, hindi sila nagkasundo, may referral na, tapos bigla siyang nakatanggap ng notice sa employer. Although hindi niya in-specify kung anong notice na yon, pero based on our experience, i-anticipate na natin kung ano yung ibig niya sabihin. Tapos September 19 daw yung kanilang hearing. So question, gagawin daw bang panlaban sa kanya yung notice na yon? Now, <clears throat> bago natin sagutin yan, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, subscribers natin, tsaka followers sa ating FB page na Atty. Elvin. So, anong pagkakataon nangyayari na may ongoing case na, halimbawa, na-acquire na nung labor arbiter yung jurisdiction, pero nagpadala pa rin ng notice si employer? Kailan nangyayari yun? Mag-overview muna tayo ng labor case. So, 'di ba nagsisimula lahat yan sa Sena, single entry approach. Walang decision na ginagawa dyan. More on conciliation, voluntary conciliation mediation conference. Tapos, pag hindi nagkasundo, mag-referral. Tapos, papasok sa opisina ng labor arbiter. Kung the decision sa labor arbiter, it goes up all the way to the NLRC. Pag may natalong party, pwedeng mag-MR. After ma-resolve ang MR, kung denied, tapos na yung kaso. Nagkakaroon na yan ng entry of judgment or EOJ. Yung partidong natalo dyan sa NLRC, pwedeng umakyat sa Court of Appeals, pero hindi na appeal yan. Okay? That's already an initiatory pleading na sinasabi, and para panibagong kaso yan, no? Petition for certiorari.
Now, itong kaso ng nag-comment yung subscriber natin, so natapos sila ng Sena, nagkaroon ng referral, nagkaroon ng date of hearing September 19, bigla siyang may natanggap na notice sa kanyang employer. Ano kaya yon? Well, sa tingin ko, itong natanggap niyang notice ay probably notice to explain for absence without official leave or for abandonment of work. Yan ang sa tingin ko. Kasi wala namang ibang possible notice yan. Kasi the moment na ang isang empleyado, employer ay nag-notify, so most likely it still considers an issue with the employee, especially on the context na meron pa silang employer-employee relationship at merong violation si employee doon sa kanilang employment agreement. Now, kung ang notice na yan ay tungkol sa absence without official leave or abandonment of work, most likely ang nangyari sa kanila dyan, si empleyado may hindi nagustuhan sa loob ng kumpanya, so bigla na lang hindi pumasok at nag-file ng kaso. At nung nag-file ng kaso, si employer naman parang inaakusahan niya ngayon si employee na nag-abandona ng kanyang trabaho. So ganun yun, no? So kung alam ni employer na meron silang issue at yun ang dahilan kung bakit hindi na pumasok si employee, nagpapatay mali siya yan para masangga yung possible case na constructive dismissal. So halimbawa, si employee eh, pinagmumura ng kanyang amo, no, sa sobrang pagmumura dahil iyan ay part ng aspeto na pinag-iinitan halimbawa siya, and then yun na nga, sinigawan, sinisigaw-sigawan, ininsulto, tapos minura nung araw na yon. So hindi niya na matake, biglang umalis ng kumpanya, ng opisina, umuwi, no? So ilang araw nag-iisip, tapos biglang naisipan mag-file ng kaso. Nung nag-file ng kaso, nakatanggap ng summons or ng invitation for notice of conference si employer, na-realize niya na kailangan niya na palang magdepensa at gagawa siya ng posibleng rason na kunwari wala naman siyang ginawa, pa innocent effect, di ba yung ganun. So ang gagawin niya, mag-i-issue siya ng notice to explain for absence without official leave or AWOL, and then with directive for the employee to return to work. Ganun ang possible na ginagawa dyan, ano. And then Para gagamitin namang depensa sa labor case, kung halimbawa sabihin ng employee na hindi na ako pumasok kasi ininsulto ako, kasi sinigaw-sigawan ako, pinagmumura ako. So sasabihin ni employer dyan, hindi naman nangyari yun. Eh talagang hindi ka na lang pumasok. Nagulat na lang kami nga na bigla ka nag-file ng kaso pero bigla ka nawala sa opisina, no? So ganun ang interplay sa mga ganong sitwasyon, ano? So ang ano ngayon ang magiging crucial point dyan? Una, magiging crucial point dyan na alin ba ang nauna? Naunahan ba ng notice of invitation for Sena conference bago nagpadala ng notice to explain? Alin ang nauna dyan? Kung nauna natanggap ni employee yung notice to explain halimbawa for AWOL or abandonment of work, then most likely paniniwalaan na talagang parang nawala sa opisina na lang bigla yung empleyado. Pero kung natanggap na ng employer yung summons or invitation for hearing or conference bago niya pinadala yung notice for AWOL, ilumalabas afterthought na lang yan, palusot na lang yung notice to explain. So depende yan kung sa alin na ang nauna na sa dalawa. So yung date of mailing, crucial para malaman kung alin dyan nauna. Pangalawa, sa side ng employee, meron siyang advantage sa kanyang sitwasyon kasi yung abandonment of work is not consistent, no, with the filing of illegal dismissal, kasi pag ang kaso ay abandonment of work, titingnan ang lahat ng circumstances. Ano ba nangyari before, anong nangyari after. Kung nag-resign naman dahil sa hindi maganda ang trato, then magpa-file ng constructive dismissal yan. So all circumstances before the filing of the resignation and after, titingnan yan. So anong nangyayari dyan before, halimbawa inalis niya, meron pang pagmumura sa kanya, pang-insulto, kaya siya napa-resign. Tapos after, nag-file siya ng illegal dismissal complaint. So yung mga ganyan, inconsistent yan sa claim na merong resignation because or abandonment of work, because abandonment of work is inconsistent with the filing of illegal dismissal, cannot be reconciled, no? Ganyan magiging ruling. Kung diyan ang mga doctrines na prevailing sa ganyang sitwasyon. Okay, so iyan ang nakikita ko possible causes ng ganyang notice na galing sa employer while ongoing na yung case. Another thing is possible din na ang kinaso lang ng employee dyan ay money claims na. So hindi naman naputol ang employer-employee relationship. So money claims lang, then siyempre pwede pa mag-issue ng mga kung ano-anong notice about work, about whatever, dahil hindi pa naman putol. Money claims na naman ay kinaso. Ibig sabihin, Tuloy pa rin siya papasok sa opisina. But in my view, the fact na nagtaka dito si employee, bakit may notice siya, eh baka ba may ang kinaso nito ay abandonment of work or nag-file naman si employee na constructive dismissal. So yun ang mga possible reasons. So I hope guys you learned something from this video. Kung meron kayong clarification, just drop me a comment in the comment box. And again, if you like this, share this with your friends, your colleagues, your family members, and all those people who you think may benefit from this information. And again, thank you for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.